Ayan na guys, sa nakikita nyo, presko na kami lahat. Ready na kami lahat dyan kasi ilang minuto na lang ay lalapag na po ang Philippine Airlines sa paliparan ng Pilipinas. At yung katabi ko, yan po ay wala pa siyang tulog kasi siguro sa hilik ko. Hindi siya nakatulog sa hilik ko kaya malikot siya nung gabi. Ayan, oh. Kawawa. Binibiro ko nga lang ng yagi. Gusto, gising na. Tayo'y parating na. Sarap ng smile niya, guys. May katabi siyang makulit. Ayan. At ito na guys, ang nakikita nyo, lalapag na po ang Philippine Airlines sa paliparan ng Pilipinas. Kitang-kita na ho yung mga building sa Pilipinas. Pati yung SM, alam ko makikita siya dito eh. Kasi mga trademark na yan eh. Ayan na guys. Dumagundong na ang Philippine Airlines. Ayan na, lapat na talaga siya sa runway. Okay.
Talaga.
Pagkagaling. Mabuhay.
Gusto ko makita yung mabuhay.
Saan?
Ayan dyan.
Mabuhay Philippines?
Mabuhay, Philippine Airlines.
Ayan na.
The local time is 47 minutes past the hour of 9 in the morning, and we have arrived ahead of schedule. The date today is 16th of December, 2024.
Pang 10 pa lang.
Remain seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign is switched off. Planing as soon as we receive clearance to do so.
Ito na po yung palakpakan ng mga tao.
May we remind you to take precautions when opening the overhead storage bins to retrieve your items, as these may have shifted during the flight. Passengers with connecting flights out of Manila will be given priority. Passengers who need assistance, please approach our ground staff who will be happy to assist you. On behalf of Captain Ronan Velasquez,
Ayan na. Landing na kami. Chris, haggard ka, Chris.
Mga ilang araw na talaga.
Bawi na lang sa tulog mamaya.
Kakain muna ako marami.
So, VIP muna. Ayan muna sila. Pero ilan lang naman yan sila, guys. Tapos kasunod na tayo ano, sa hanay ng printing.
Okay, tayo na.
Kami tuloy na huli. Kakaloka.
Eto na. Okay, tayo na.
Kami tuloy na huli. Kakaloka.
Eto na. Okay, Manila na po.
Welcome to Philippines!
May Pasko.
Hintayin ko yung isa. Hintayin ko yung isa yung
Okay, Manila na po.
Welcome! Philippines! Welcome to Philippines!
May Pasko.
Hintayin ko yung isa. Hintayin ko yung isa yung
Ito na naman sila paalis eh. Yan, yun yung mga paalis. Kami yung mga kakarating. Ito na, tindahan ng mga alak. Dolyar ang presyohan dito.
Hi, vlog!
Yan na, pila na tayo para sa ano, immigration gates. Ito banda, bawal na ang video, so i-off muna natin ito ha. Ito banda, bawal na ang video, so i-off muna natin ito ha. Ito na guys, nasa claim baggage na po tayo. Pero wala pang ano, wala pang nailaglag na baggage kasi dahil kakarating nga lang. Siguro mga after 10 minutes, okay na yan. Magsisimula na yung laglagan ng mga ano dyan, sira-sirang gamit.
At saka marami nang magrereklamo niyan kasi sira at saka kulang-kulang na ang gamit. Sigurado yan guys. Ito na guys, nasa claim baggage na po tayo. Pero wala pang nailaglag na baggage kasi dahil kakarating nga lang. Siguro mga after 10 minutes, okay na yan. Magsisimula na yung laglagan ng mga ano dyan, sira-sirang gamit. At saka marami nang magrereklamo niyan kasi sira at saka kulang-kulang na ang gamit. Sigurado yan guys.
Ha?
Ayan na guys, parang may nakita na ako.
Ayun, hi, sa'yo na yan.
Parang kilala ko na ito. Oh. Balot ko ito eh. Ayan, tumabi ka muna dyan. Ito na yung pangalawa. Oh. Ayan. Okay, kalas. So dito na pala kailangan ng e-travel pag lalabas ka na. Dito na pala kailangan ng e-travel pag lalabas ka na guys. Ayan. Okay, nandito na talaga tayo. Love Philippines. Walang I. Love lang. Love Philippines. Love the Philippines. Okay. Ngayon, tayo muna ay iihi muna tayo guys. Tayo iihi lang muna. Saka tayo lilipat ng ibang terminal. Okay po. Yan po. Salamat. Ngayon, tayo muna ay iihi muna tayo guys. Tayo iihi lang muna. Saka tayo lilipat ng ibang terminal. Okay po. Yan po. Salamat. Okay, lilipat na tayo ng terminal. Pupunta na tayo ng Terminal 3. Lalabas na tayo, lilipat tayo. Yung mga shuttle dito guys, wala naman siyang bayad. Depende na lang sa'yo kung magbigay ka ng ano, pamaskong handog.
Yan po yung mga bus na lilipatan natin. Siya yun.
Sir, saan kayo?
Terminal Cebu Pacific.
Terminal 3? Ano oras ang flight mo?
Oo. 3 o'clock.
Ayun, pasok ka doon sa entrance, lista ka doon. Kasi itong pila nyo.
Ah, okay.
Antayin ko ikaw dito, ha?
Sabi kasi doon daw ang ano eh. So ito na guys. Pa-registered na tayo para sa ano, lilipat na tayo ng ano, ng ibang terminal. Lipat tayo ng Cebu Pacific. Kinukuha na ni ma'am yung ano natin.
Okay na po to, sir.
Okay, salamat ma'am.
Ano natin, sir? 11:15.
11:15 tayo. Sige po.
Sir, waiting area.
Opo, salamat. Ay, ang galing naman nila. Nakahabol pa, last passenger tayo guys. Papasok pa tayo. Ayan. Dapat 11:15 daw yung ano, yung bus na masakyan ko, pero ayun nga. Nakahabol ako dito sa paalis. Yun. Hinabol ako ng security guard na babae. Mabait, longga. Ayun. Yan yung security guard na babae. So, bye-bye. Ang kagandahan kasi pag sumakay ka dito sa ano, sa shuttle nila, una, walang bayad, walang traffic. Kasi po ito ay dumadaan sa gilid ng airport. Pagilid lang siya baka. Hindi na siya dadaan sa ano, sa highway. Kaya less traffic na siya. Mabilis lang tayo makarating. Ang kagandahan kasi pag sumakay ka dito sa ano, sa shuttle nila, una, walang bayad, walang traffic. Kasi po ito ay dumadaan sa gilid ng airport. Pagilid lang siya baka. Hindi na siya dadaan sa ano, sa highway. Kaya less traffic na siya. Mabilis lang tayo makarating.
Kanina pa nag-i-explain yung ano na yun, yung crew na yun. Kawawa din. Kasi nagka-diferensya yata sa ticket. Saka sa pangalan ng ano, ng passenger. Pero magaling yung ano, yung crew, mga kasama.